So, ayun na guys, yung update ng ating ano, nagtatrasis na si Raymond. Yan. Yan guys, bububungan na lang mamaya samantala guys kasi dudugsungan na hanggang doon lang yero namin kasi titibagin to guys, oh. Yan oh. Yan. Mamaya bubungan na to. Tapos lalagyan natin alulod dyan guys. Yan. Guys. Yan. Mamaya may bubong na yan guys. Mamaya. <clears throat> Yan. Ito natin lagay yung alulod natin guys diyan. Guys. So guys, update ko lang mamaya sa inyo guys. So, ito na guys, si Hoben guys, oh, pumasok. Ilang araw ni pumasok guys, oh. Yan oh, mag-umpisa na sila ngayon magsinsil guys, magpa-plastering na kami. Doon sa likod guys.
Tapos,
Yan, pa-plastering kami dito guys. Gilid yan.
Ganito ba yun, oh?
Yan. Ano yan?
Mag-asintada ka dito?
Ba, dito lang yun.
Ah, iwas din sa mainit.
<laughs> Oo.
Ah, dito ako mag-asintada. Mga ganyan. Mga kalahating hollow block.
Palagi ko wala yata ang asintada dyan eh.
Di ba sliding to dito?
Oo, walang asintada. Kung gagaya lang naman sa baba ang kakabit eh.
Oo.
Release lang yun.
Iniisip ko, saan ako lalagay dito ng saksakan.
Meron ka na dito, kuya.
So ito na guys. Sige guys, update ko na lang.
Ang mangyayari kasi nito, sinilis na to dito. Kailangan dito may saksakan.
So guys, update ni Hoben ngayong umaga at kahapon din nakabalot gawa ng kapapasok lang daw niya. Ito ngayon. Ah, magagatas na siya ngayon, babawi sa gatas. Yan guys, oh.
Pero ng gatas.
<laughs> Gatas daw. Yan guys, eh, magpapalitada na kami dyan guys. Ayan, oh. Ayan. Dito ang kabila guys, eh, meron na oh. Ayusin natin yung poste guys kay medyo makapal. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, oh. At balik tayo kay Hoben guys, oh. <laughs> Hobito!
Dalang gatas.
<laughs> Dalang gatas.